Alamin naman natin ang sitwasyon sa Baclaran ngayong Baclaran Day. Ihatid yan sa atin na nagbabalik na si Bien Manalo live. Rise and shine, Bien.
Yes, Rod, tuloy ang dagsa ng mga deboto dito sa Baclaran ngayong Wednesday o Baclaran Day. Sumentro sa hindi matatawarang pagmamahal at malasakit ng Panginoon sa sanlibutan ang mensahe ng misa ngayong umaga dito sa Redemptorist Church sa Baclaran. Kasama sa nagsimba si Bless Salonga. Iminulat na raw siya ng kanyang mga magulang sa halaga ng pagkakaroon ng matatag na debosyon. Mahigit anim na dekada ng deboto ng Birheng Maria si Bless.
Papasalamat po ako kasi ano po, malakas pa ako, tsaka malusog, walang nararamdaman. Sana humaba pa rin yung buhay ko kasi diyan lang naman kami tumatakbo kay Mama Mary.
Si Arlene Mogado naman, nakasanayan na ang pagsimba sa Baclaran tuwing Miyerkules.
Salamat sa mahal na Birhen na Ina ng Lagi Saklolo. Nang ma-hospital po anak ko, hindi po normal ang kanyang pagpupo. Ngayon po, mula po na nanalangin ako, naging maayos na po. Patuloy po siyang gumaling at maging ayos po, ang, uh, maging ayos, maging normal na po.
Meron pa ring live broadcast ang misa sa social media platform ng Baclaran Church para sa mga hindi makakadalo ng personal. Buhay na buhay naman ang mga negosyo sa paligid ng simbahan. May mga nakaantabay na mga pulis sa paligid ng simbahan para mapanatili ang kaayusan at seguridad. Rod, nagpapatuloy ang misa ngayong umaga dito sa Baclaran Church. Samantala, update naman tayo sa lagay ng trapiko. Maluwag pa naman ang usad ng mga sasakyan dito both north and southbound lane. Dito yan sa service road ng Roxas Boulevard sa tapat mismo ng simbahan ng Redemptorist Church. At ayan muna ang update. Balik sa'yo, Rod.
Maraming salamat, Bien Manalo.